Ayun pala. Oh, ayan, oo.
Okay na. Ay, sorry. Oh, interview na.
O, di
Interview na.
Ma'am Ray sa akin, Ma'am Ray.
ba?
Thank you.
So how's the business?
Challenge ako kay Gito Gio.
Diyan na, ayan na. Okay na.
So, sino ito, ma'am?
Although,
Na-excite kami.
pang ilan na muna to?
So, sinong bagong pasabog?
Pang
Di ko na po ano, di ko na mabilang.
<chuckles> Mhm.
Basta, wala na. Kasi nadagdagan na po siya ng mga politician, mga local endorsers.
ibang
Mga nasa 100 pa naman po sila.
Ay, bongga.
Pero this time, ano yung parang standard na sinunod mo para makuha tong endorse?
Ano po to eh, minsan kasi, pag napapansin ko sa tagal ko na rin sa industry, pag syempre mga magaganda, sasabihin ng, ano eh, ng mga nagko-comment, eh, maganda na siya dati, parang gano'n. So parang nakikita mo talaga din, minsan talaga maganda na marami akong A-listers kasi doon talaga nakilala din yung brand.
Mm.
Napakalaking tulong nun kasi nagkakaroon ng recall eh. Di ba sa ano ganito, ganyan. Pero ngayon minsan, parang mas maraming comments, pero yung buying capacity din, hanggang comments, comments lang sila. So parang mas okay ngayon na makikita mo na nagkaroon talaga ng changes yung skin ng tao because she really uses the product.
Hmm.
Parang ganon.
Hmm.
Mas mabebenta po talaga pag nakita nilang, di ba? Actually, marami din tayong mga celebrities na gumagamit ng Beautéderm, hindi sila ambassadors. Parang minsan mas effective na siya na, ba, parang binigyan ko nga lang siya, walang
Oo nga, mm.
Tas pino-post nila.
pinopost niya, tapos biglang, ay, magugulat siya, eh, kaya pala bagets siya, yung mga ganon. Yun.
Ayan, dito Miss.
Pero ito, paano nag-cross yung landas niyo nitong si?
Etong si, hindi, ano ko, actually, fan-fan ako niya.
<laughs> Ah, alam na naman. Ah, niya.
Bago pa siya, wala pa siyang million followers nun. Sobrang inaano, kasi Ilocano po kasi siya. Yun, Ilocano siya.
Sa pahulaan talaga.
So, by the way, marireveal din na din naman at alam ko naman kilala niyo na.
Mm.
<laughs> Charing.
Oo, oo nga.
Oo, kasi bago pa talaga siya sumikat, pinapanood ko na, sabi ko sa mga girls ko, ay panoorin niyo siya kasi nakakatuwa. Diba? Na very natural and I find her very, ano talaga, intelligent. Kasi sabi ko sa mga girls ko, tignan ninyo, parang nabenta niya yung sarili niya sa pagiging witty niya. As in, she does everything from editing, pagko-conceptualize.
Mm.
Tapos lagi sinasabi sa kanya, Ading, hindi ako marunong mag-acting. Alam niyo naman ako eh. Diba na parang hindi ko kaya.
Mm.
Parang kaya kong mag-speech, pero kunwari walang nakatingin na camera kasi mas yun ang forte ko. Pero pag yung alam ko na may camera na ganyan, hindi ko alam kung napaka-awkward ng aking itsura. Siya talaga parang, mana ako bahala sa'yo, ganito lang, acting ka lang, acting ka lang.
So aside from
Imagine, talagang biglang ting, gaganon agad, nakagawa na siya ng concept, napakatalino ng
Actually nga.
Ah, talaga.
batang to, na parang hindi mo imagine na, imagine kung titignan mo, daig pa niya talaga yung iba kasi wala siyang post na hindi million ng ano. Kung papansinin mo minsan, pag mga celebrities talaga, pag merong paid ano na, ads na, di ba?
Mm.
Pag talagang alam mo na paid na yung product, ano na eh, parang konti yung views, kasi alam na nila nga, syempre, endorser mo na siya. So talaga kahit may product, parang nakakabilib dun sa part na yon.
Ano pinaka nagustuhan mo sa kanya, Miss Rei?
Ano siya eh.
Even before, nung hindi pa siya talaga, sabi mo nga, milyon ng followers.
Ano po yun eh, parang sariling sikap niya talaga. Hindi niya sinasadya.
Hmm.
Gusto lang naman niya na ipakita kung gaano ka-witty yung anak niya, gaano ka-cute yung mga kids niya. And then eventually naging star siya. Pero lagi sinasabi, sana wag siyang magbago. Kasi pa-start pa lang po ito talaga eh sa kanya na ang dami ng malalaking kumpanya na kumukuha talaga sa kanya eh.
Mm.
Bukod sa pagiging Ilocana, anong common denominator niyo na nakita mong parang pareho kayo?
Ano po? Ano pa ba? Pagiging makulit, ganun po. Saka ano eh, parang kahapon, nung, sa totoo lang, parang panay rush ko lahat ng to. Kahapon lang siya nagpictorial. <laughs> Kasi galing siya sa ibang bansa, alam mo yun. Nung first time na binigyan ko siya ng products, bago ko siya mag-market-market, di ba nung dinumog siya, talagang isa na ako sabi, sana ano, makapag-meet tayo kasi talagang super fan.
Hmm.
So I asked my girls to please contact her. Kasi ang hirap na yung mag-message, di ba minsan nasa spam, nasa filtered messages na may chance na hindi na talaga mabasa.
Oo.
Tapos biglang pumunta siya talaga because she felt daw sa mga post ko na I'm sincere at hindi ako showbiz. Yun ang magkasabi niya kasi sa dami nang nag-i-invite sa kanya and she has only like 2 weeks lang to stay in the Philippines. Isa ako sa pinuntahan po niya. Na wala man siyang ka-idea-idea talaga kung sino ako, kung di pa niya ni-research kung sino yung nagme-message eh. Parang ganun. So parang sabi ko, nagulat ako yung thought na pumunta siya dito na wala siyang time.
Mm.
Wala na siyang time, pumunta siya kasi nakita niya na parang ang bait ko daw.
<clears throat>
Parang ganun. So parang kinilig naman, alam niya naman ako marupok lang. <laughs> Yung mga ganun, ang bola, nabilis mo bola. <laughs> Ayan. So pumunta siya dito. And then pinagamit ko lang po siya ng products. Tapos nagchichika-chika na kami kahit mga kamag-anak niya pinagamit ko. And then Baguio girl din po kami pareho. Nag-aral siya sa Baguio.
Mm.
So ang kulit-kulit, ganun-ganon. Saka she's very beautiful. Alam mo yung parang kahit ang simple lang nung damit niya, napaka-elegante niya pag nabihisan na.
Stand out, nag-i-stand out.
Opo, parang may something sa bagets na to ah.
Mm.
So minsan.
Pero Miss Rei, paano niya tinake yung offer mo? Nag-yes ba siya agad or kinonvince mo pa ba?
Actually, parang sinapuso daw po niya na ano eh, pag may nag-offer na sa'yo, sabi, ay, Beautéderm kasi ako eh. <laughs> Parang naano na niya na gusto daw niya. Kasi nung makita daw niya ako na, oh my God, parang manang, I'm 14 years older than her. Parang sabi niya, ay, gusto ko rin na pag ganyan yung edad ko, maging ano bang ginagawa mo, manang? So, gumaganon-ganon po siya. Kaya ginamit niya na magustuhan niya. Sige.
Madali lang siyang nag-yes.
Opo, opo, opo. Kaya yun. Saka minsan pag nagkagaanan na ng loob, kaya yun. Yun. Kahit na facial wash lang po yung unang ginagamit nila, tapos binigay ng kamag-anak niya. Parang pumuti na daw po yung mga ano niya. <laughs> Diba? Kasi mga kayumanggi talaga kaming mga Ilocano.
Correct.
Sabi niya, may something. Ganon, ganon. So makikilala niyo siya as much as I want to invite everyone. Alam niyo naman ako, nasasad nga ako pag hindi tayo kompleto eh. Kasi feeling ko Christmas party natin to lagi. Tapos sabi ko, ang problema ko naman, ang dami kong ano, di ba, na ang sikip.
Every year.
Di ba, na sabi ko, ma, masikip. Kung pwede lang, bigyan na lang natin yung iba. Kasi nga gusto ko, kompleto tayo. But next month, we have a lot of A-listers na i-launch. Siyempre, doon na tayo sa Sa Manila. Kasi marami po kong pasabog as we celebrate our 15th year.
Grabe, 15 na.
Yeah, di ba? Yun palang, it's a blessing na talaga.
So, aside
Ganon.
15th year na.
from this, may i-introduce pa kayong bagong
Yes, ma'am. Bali, tatlong A-listers pa ang bubuo ng ating grupo ng ambassadors. Kasi sa 15, wala, ayoko nang mag-clue.
clue.
<laughs> Para may thrill, di ba? Lahat naman kayo close ko minsan, alam niyo.
Pero pero may letter K ba diyan?
Sinong K? Charas. <laughs> Hindi naman sa alphabet. Charis. <laughs> Lutang pa eh. Literal na walang pahinga eh. Kasi nag-edit pa kami kagabi. Wala talaga. Just to ano.
Hmm.
And today, we'll have a big announcement also. May contract signing din tayo. Ayan. So parang magiging dalawa po yung ano. But very fast lang, don't worry. After the lunch, very fast lang. So ako nang mag-explain sa products. And you have to try it also. Kasi medyo na-addict ako sa Korean, ano din. Hindi ko lang memorize yung pangalan nila. <laughs> Kasi ang hirap po i-pronounce. At saka pare-parehas ang itsura ng mga po, di ba?
Queen of Tears ba 'to?
Kasi nakikita ko, ang ganda talaga ng skin ng mga Korean.
Ah.
Glass skin talaga.
Mm.
Eh, oo ma'am, alam mo mga Pinoy minsan dahil napakainit, ayaw nila maglagay na ng creams, di ba? Gusto nila very light. If you're going to ask them, "What's your favorite? What's your favorite?" Parang serum. So ito, ginamit ko talaga.
Hmm.
And I think naman, di ba? Kailangan, lagi ko sila, #WalkTheTalk. Kasi kailangan pag nakita ka nila, "Ay, totoo nga. She doesn't look her age." So ito, kompleto, lahat po kayo ay meron. In just 5 days, makikita niyo yung difference.
Okay, excited na.
Wow.
Yes, at saka very light sa skin na, of course, men, malalove din tong produktong to at very affordable. So, basta hindi lang yan, parang 3 products ata ang ilo-launch ko. Kaya siguro ko pumayat na rin to sa kakaisip. <laughs> Dahil marami po akong pinapag-aral. Nasa second year pa po yung ibang scholars ko. Kailangan po nating kumayod. At lahat din kayo mabibigyan ng dishwashing liquid. Pati yun, binebenta na.
Oo nga, nakita ko nga.
I love it nga eh.
Alam niyo ba, grabe, nasa sold out ako. Kasi naman napakamura. At saka pag alam nila na Beautéderm, excuse me, hindi po ako gumaga.
Correct. Ang mura nga talaga, Miss Rei, yung pinost mo.
Yun nga ma'am, hindi ko lang masell na talagang literal pag nagbabiyahe sa mga endorsers ko. Kasi hindi pwedeng i-ship kasi mas mahal pa yung shipping kesa dun sa
Mm nga, eh.
Oo nga, oo.
180 lang yung isang galon ko. Kaya yun, nasa sold out siya. So, bibigyan ko po kayo dahil para makita niyo yung quality natin na kahit dishwashing liquid ay hindi tinipid. <laughs> Di po ba? Ganon. Let's just have fun later.
Oo, maiisip eh, no, Miss Ray.
Yun.
Okey.
Oo. At saka meron ding
Oo.
Thank you, Miss Rei.
isang celebrity din na darating mamaya to welcome our
Oh.
Hmm.
ambassador.
Hindi naman 'to si Gabby Concepcion?
Aba.
Kasi parang
Parang busy ata si Kuya ngayon. <laughs> Charing.
ay, parang mali pala.
Oo, marami, may mga gusto ko sana akong mga dadaling A-listers.
Oo nga, I know.
Kaso hindi sila pwede kasi yung iba may pelikula, yung mga gano'n. But syempre, isang ambassador din po na kilalang kilala din na mag-hi sa inyong lahat.
Mm.
Yun. Simple lang po today.
Wow, simple lang yun.
Oo,
Kasama ba
Simple lang po.
<laughs>
sa kontrata niya na ilang beses siyang uuwi para sa'yo dito?
although alam na namin kung sino, pero sige.
Actually, meron pong ganon. And then, pupunta din po kami doon. Kasi marami talaga akong sellers doon sa bansang yon.
Hmm. Ah, okey.
As in, sobrang
So siya na din ang dealer mo doon?
Ah.
<laughs>
ano po siya, pag-aaralan daw niya, pero syempre sa Ifugao ay bibigyan din natin ng kabuuang showcase ang kanyang pamilya.
Ah.
Kasi parehas kami, ayun ma'am, saktong-sakto.
Mm.
Nagustuhan ko siya sa part na Parang nakikwento ko nga ata kay <laughs> Kate, di ba, na parang sabi ko, napaka-humble niya, no? Ako naman, I cannot say na from rags to riches ako, di ba?
Mm. <clears throat>
Parang ang ano naman kung gagawa ako ng kwento.
Story.
But really, from ang parents ko talaga, literal, from barrio, na natutulog kami sa ganong higaan na may mga kalabaw. Pero syempre, parang pupunta ako doon, pero parang di ko na, to be honest, parang hindi ko na ata kaya na matulog ng, di ba ma'am, na parang napaka, grabe nang mainitan ng ganun ng bonggang-bongga.
Oh, actually nga, totoo, oo.
Sabi ko, parang doon ako, higaan nila yung parang grade school pa ako noon eh, parang kaya ko.
At yung higaan din nila, 'di ba, parang correct, parang hindi na
Pero kaya ko namang pumunta. Pero imagine mo, tas inuuna niya yung pamilya niya. Mamaya makikilala yung mga pinsan niya. So parang parehas kami na, bakit mo kailangan tumulong ng ibang tao? But hindi ka totoong tao pag ganun eh. Kailangan unahin mo muna yung pamilya mo. Ako, I make sure na bago bibigyan ng scholarship, unahin ko yung mga staff ko. Pero unahin ko yung pamilya ko.
Mm.
Kaya mga managers ng business ko, lahat pinsan ko. From binary, mga marketing, lahat yan may kamag-anak ako. Kasi family first, di ba? Kaysa hindi na totoo yung pagtulong mo kung hindi mo na pamilya mo. Ganun ang ano niya. Imagine mo, bago siya mag-work, ang dami niyang endorsement, pupunta muna siya sa baryo nila just to say hi sa kanyang pamilya, wala man lang ano doon. Ganun niya kamahal ang kanyang pamilya at gusto niyang balikan ang kanyang nakaraan lagi. Parang doon ako saludo sa kanya. Tapos lagi ko sinasabi, huwag kang magbabago, ate. Kasi syempre, iba yung naka-overwhelm, na-overwhelm daw siya.
Mm.
Later on, you will have chance. Kaya mamaya magpa-product ako, but no personal questions, please. I love you so much. Just love, love, love.
Oo, oo.
<laughs> Love, love, love. Di ba, Tito? Sabi nga ni Ma'am Chris, love, love, love. Ayan. Kumain na po muna kayo dahil masarap ang ating kainan.
Okey.
At mamaya, ay syempre may pa-raffle na naman tayo at wala